Rules ng House shall be immediately referred to the Speaker. Ginagamit yung salitang immediately, ha? Pero dalawang buwang inupuan yan ng mga congressman. Dalawang buwang inupuan yan ng mga complainant ngayon sa Senado.
Naman. So, ano partner, ano ba yung uh,
Oh, partner. Ano bang issue ngayon? Ah, wala, nasa biyahe ako eh. Ano, ano, anong issue?
eh, eh, eh yung ano okay, yun lang naman yung sinasabi ni Senator uh, Koko Pimentel na talagang uh, kung gusto pwede.
<chuckles> Okay, okay. Sige. Kailangan ng kumilos.
Oo, kumilos.
Mm-mm.
Pwede naman daw, pero kailangan mag-caucus muna. Tumawag muna ng caucus ang uh, Senate. Oo.
So, no need for special session?
Yun, pwede nga daw mag-special session.
Pero, ang pwedeng magtawag ng special session for, uh, let's say, may urgent na bill na dapat matugunan, ay ang Pangulo.
Oo.
Paano yon?
Okay.
Oh.
Ah, uh,
Eh, recess sila.
oo. Eto nga.
So, who, anyway, sabi naman ni Pangulo, ni, ni P B B M, he's willing to call for special session kung magre-request ang Senado.
Oo. Okay. Etong sinasabi kanina ni Senator Koko, pwede ba natin kausapin?
Hmm.
Oo, no? Mas maganda sana, partner.
Ay naman, kung pwede, kung hindi busy.
Oo, subukan nga, oo, hindi busy. Ah, uh, sabihin mo si Pareng Rod. <laughs> Si Pareng Rod.
<laughs>
Ah, nako.
Tapos biglang, biglang, ay, who, who, who is he?
Who you? Who you? <laughs> Hindi. Uh, nagkita kami niya ni Senator Koko nung linggo. Birthday ng kanyang nanay, ni Nanay Bing.
Paano ko naman makakalimutan yan? Eh, kasama mo lagi si Nanay Bing.
Oo, oo.
Ah. <laughs>
Sabi pa niya, oh, Rod, kumusta?
Hmm.
Sabi ko, okay lang na, Senator. Eh, gusto ko nga sanang interview. Sabi ko, parang mali ata yung ano eh, yung timing.
Hmm.
Kasi nasa celebration kami ng uh, kaarawan ni Nanay Bing. At ang dami.
Tapos bibigyan mo ng malaking problema.
Tapos, tapos Senator, dito nga muna tayo sa gilid.
<laughs>
Interviewin nga kita. <laughs> Kukuha muna ako ng balita sa'yo. Eh, busy-busy ang senador natin.
Hmm.
Oo. So sabi ni Senator, uh, Senate Minority Leader Aquilino Pimentel, naniniwala siya na ang Senado can start acting on the impeachment proceeding against Vice President Sara Duterte as early as, eh mali yung uh, telepo, yung baba.
Hmm. Hmm. April yata, no? Ah, March!
As early as no March.
As early as March.
Oo. As early as March.
Ah.
Uh, sabi ng senador, uh, for speaking uh, to reporter on Thursday, Pimentel said, uh, President, uh, Senate President Francis Escudero himself was prepared for the trial, noting that the rules had already been reviewed.
When the court goes in session, we will take the oath and we will affirm the existing rules that there will be no issue on whether or not these are valid.
Mm, mm, mm. Ah, okay. Okay. Yeah, in other words, partner, yung rules on impeachment nila before, parang yun na lang din gagamitin, di ba?
Mm-mm.
Parang i-reaffirm na lang nila, di ba?
Parang ganon.
Okay, okay.
Oo.
Mm.
If we will, uh, if we will propose amendments, then we will open and then we will authorize the Senate President to send summons to the impeachment, uh, uh, to the impeached officials so that the ten days will be in operation.
Mm.
So it will be a pity if we will lose those days.
Mm.
My use of trials is somewhat generic, uh, sabi ni, meaning the entire process.
Mm.
Maybe witnesses would still not sit on the witness stand.
Mm.
It's just the trial will start in a sense that the impeachment officials will be asked to answer. The prosecutors will be asked to respond.
Okay.
So ganun ang mangyayari, partner.
Okay, okay, okay.
Oo, oo, oo.
Oo. Parang sagutan lang muna.
Sagutan lang muna.
Papel-papel. Oh, papel-papel muna.
Oo. Oo, ibig sabihin, basta naumpisahan na.
Oo. Kasi magkakaroon sila ng jurisdiction over the person of V P Sara.
Yep. Oo.
Kasi hanggat hindi pa yan, nagkakaroon ng arraignment, hindi pa napapasagot, ah, uh, wala pang jurisdiction ang, ang impeachment court over the person of V P Sara.
Mm-mm. Mm-hmm.
Wala pa eh. Hindi pa pinapatawag eh.
Oo.
Mm.
So, ganun ang mangyayari yan, partner.
Mm-mm.
O, na, pero, well, hindi natin alam because uh, ang ball eh nasa, pa, nasa kay Senate President pa rin. Tama ba, partner? Ang bola.
Yeah, and actually ganito yun, partner.
Oo.
Ito, ito inisip ko kasi. Ah, uh, si ano ba? Si, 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 definitely si S P naman, I think hindi naman siya magdidikta. Yun yung tingin ko ha.
Mm-mm.
So, ang tanong natin, yung iba mga niyang kasamahan, yung ba binubulong sa kanya kaya hindi siya nag-action? Especially those yung mga re-electionists. Ay, sorry, yung mga tumatakbo. O, tama, re-electionist.
Oo.
Oh, baka yun, ah, kasi ang, ang, ang sinisisi natin lahat ngayon, si S P.
Oo. Eh, hindi din, hindi lang kay S P yan eh.
Eh, di ba, ah, ah, mm, eh dapat buo yan eh. Kaya dapat, ang, ang nadinig ko kay S P, sabi niya, kung pag sinabi ng mga senador na i-go, saka siya magpapatawag.
Depend.
Eh baka nga wala. Baka, baka ang nasisisi lang natin, si S P CHIZ. When in fact, yung mga kasamahan niya, nagsasabi, wag, wag ka muna, gawin na natin sa ganito.
Mm-mm.
Kasi nangangamba niya kami. Remember Senator Bong Go, ah, Senator Bato?
Oo.
Umalma siya dati, di ba? Ang sabi niya, it's unfair. Di ba? Kami, di ba, parang bakit sa amin nila agad ibinigay yung, yung trabaho, eh, parang campaign period na, na to.
Remember that? O kaya tanong natin, S P Chiz, ikaw ba, dikta mo lang to?
Mm.
O bulong yan ng mga kasamahan mo?
Oo.
Oh, yun yun. Kasi hindi naman niya magaganyan kung siya lang. I doubt.
Oo.
I doubt. Di ba? Parang siya lang, siya lang ang bibig. So, dapat, tingin ko, dapat, baka nga alam niya, baka nga hindi lahat pumunta. Baka hindi na kaya na mag-convene.
Oo.
That's the problem.
Pero eto, ang sabi ni Mark Ramos, uh, bawing-bawi daw ako ngayon sa'yo.
Ah. Oh. Bakit, bakit, bakit?
Ngayong gabi.
Oh, bakit?
Dahil wala ka, oh, nagpadala siya ng, oo, nagpadala siya ngayon.
Ah. Ah.
Nandiyan na ba? Meron. Nandiyan na ba? Oh, may, pinad- may pinadala daw siya.
Oh, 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 no, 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 no.
Yung kape partner na sosyal.
Oh. Oy!
Alam mo na yung kape na sos...
My favorite?
Oo, at pagkain.
Hmm? Oy, patay tayo dyan.
Oh, meron daw siyang pinadala ngayon, sabi ni Mark Ramos.
Teka lang, ha. <laughs>
Ako naman ang mag-uuwi ngayon yan.
Oy, Mark Ramos.
<laughs>
Patay tayo dyan.
Kasi kasi pagbukas, malamig na yan, partner.
Ay. Hmm.
<laughs>
Ay, oo nga, pat. Saka hindi na masarap yung coffee. Pag inabot pa na kinabukasan, minsan umaasim na.
Oo. Oo, tama.
Pero huwag ka mag-alala. Mark Ramos. Mark Ramos.
Oh.
Ha? Siya ba yung vlogger o kapangalan lang? Ha? Okay.
<laughs> Oo.
Mark Ramos, ito ha. Sige, bawian mo ko ngayon. Pero bukas, magpapadala ka ulit. <laughs>
<laughs> Doble na.
Hihintayin ko yan. Ayan.
Doble na pa.
<laughs>
Doble na yan. <laughs>
Oo. Dahil, dahil pinangalandakan mo, hihintayin ko yan bukas ulit. <laughs>
<laughs> Humanda ka.
Uh, humanda ka, Mark Ramos. <laughs>
<laughs> Ta natawa ko sa iyo, Sir Roda.
Uh.
<laughs> Ang expression mo sa pagsabi ng kape na sosyal. <laughs> Sabi ni Joy Canonisado. Ay, talaga nga naman, oo. So, oo, uh, kahit sabihin mo na gusto man ni S P na magtawag, umpisahan na ito, oo.
Mm. Oo. Magtawag. So, hindi natin alam kung, uh, uh, di ko alam kung makakapag-convene ba siya, magkakakorum ba siya. So, dapat kabisado niya yung numero eh.
Mm-mm.
So, yun lang yung iniisip ko. Yun lang yung iniisip ko. Kasi parang hindi naman siguro siya magsasalita yan on his own na ayoko magpatawag.
Oo.
Yun lang yung kita ko, ha? Yun lang yung nakikita ko. Kasi collegial ano yun eh.
Pe,
Body yan eh.
pero partner, issue ba ang quorum?
Hindi naman yan solo lang eh, di ba?
I think so. Paano ka makaka-convene kung konti lang sila?
Oo, no, di ba? Kung tatawag ka ng caucus, eh kung hindi man, okay, eh hindi man lahat sisipot.
<laughs> Oo. Ah.
Wala, di mangyayari.
Paano nyo ma-approban? O paano nyo ma-approban yung rules ng on, on impeachment nyo?
Oo. Kaya nga eh.
Diba?
Oo.
Paano kayo makakagawa ng mga mag-, makakapag-order na magawa ng subpoena?
Oo.
Diba? So, that would be a problem.
Oo. Kasi,
So, kaya tingin ko dapat, hindi lang si Senator Chiz ang sisihin natin sa kabagalan.
oo.
The whole, okay, well, anyway, yung mga, uh, i-, i-, excuse na natin si ano, i-excuse na natin si Senator Koko, ligtas ka na Senator Koko, kasi gusto mo mabilis.
Oo.
So, the, the rest, yun ang dapat nating sisihin, siguro, kasi mabagal.
Oo.
Sino-sino ang, kasi I think si Senator Risa, gusto niya rin mabilis, right? Meron ba?
Hontiveros.
Meron ba? Pakita, hindi ko alam, eh. Basta ex-, excuse na natin si Senator Koko.
Wala din. Oo.
The rest, the rest, mabagal kayo. Lahat kayo dyan. Hindi na si, hindi na si S P. Diba?
Oo. Sabi ko nga, sana kahit sinong senador pwede natin kausapin ngayong gabi, di ba? Kunin lang natin, partner, yung kanilang opinion.
Mm. Mm.
Oo.
Sasalita ba sila? Eh, ah, para pina, ang, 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 ang pinopronta lang nila si S P eh. Para whatever happens, kung may mangyari man dyan, may technicality na mangyari dyan, ang sisi lahat yan, si S P Chiz lang yan.
Oo. Si S P sisihin. Oo.
Yes!
Na, pero hindi lang, hindi, hindi lang naman si, ito dapat ano din eh, malaman ng taong bayan, ng publiko.
Ay, yun ang tingin ko. Oh. Mm.
Eh hindi lang naman si S P dyan ang nagdedesisyon.
Oh.
Di ba, partner?
Oh, ayan nga.
Eh, oo.
Diba? Hindi lang siya.
Ah, manggagaling pa rin yan ang desisyon ng majority, lahat ng miyembro.
Mm. Yes! Mm.
Oo, hindi pwede.
Diba?
Siya, eh, oo, siya yung leader ng Senado.
Mm.
Oo, pero ang, ang sistema dyan, eh, lahat dapat. Kaya nga hindi umuusad eh, kasi ang daming wala eh. At nag-recess na, nag-recess na rin.
Hindi, tingin ko lang, tota, oh, tingin ko ano, since lawyer naman si S P Chiz, aralin niya.
Oo.
Aralin niya. Kasi marami ng mga issues, marami na mga gray areas, no, na, na nasisilip. I think being the, uh, S P, aralin niya if ever June two pa mag-start, ito, June two mag-start, may technicality ba? May issue of technicality ba?
Mm-mm. Yan, yan din partner ang ano, yan din ang ano eh, yung iniisip ko kung bakit uh, sinabi nito, sinabi ito ni Senate, uh, ni Senator Koko Pimentel.
At kung, di ba? Ah? Mm, mm, mm.
Kasi 'di ba kung sa sa June pa o after bef- before ba o after the SONA?
Oh.
Uh,
Hindi, ah, hindi, yung trial is after the SONA. Ang, ang, ang pagkakadinig ko, June two, magko-convene yata sila.
oh, after the SONA. Oo.
Di, sa, sa mga paliwanag, sa mga paliwanag nila Justice Azcuna, mukhang pwede pa June two mag-convene, tanggapin yung impeachment, articles of impeachment, kasi hindi pa nag-expire yung nineteenth Congress ng House.
Oo. Oo.
Diba?
Okay. So, ang tanong natin, di parang okay riyan. Pero kung sisimulan niya ba ng March, magpapa-special session siya, may technicality ba dun?
Mhm.
So, yun yun. Maraming pwedeng ano yung issue eh.
Maraming katanungan din diyan, no?
So, dapat, kasi sabi ni, ito, issue kasi to ni S P CHIZ, na baka pag nagtawag siya na mas maaga, baka hindi yun naaayon sa konstitusyon. Sabi niya, bawal kapag ka special session, ay, pag recess.
Mhm.
Pero dapat may pang-backup siya dun. Naghanap nga ako ng batas kung bawal magpatawag eh. Eh kung may special session naman, di ba, during recess.
Na pero hin-
I think kung gusto, may, may, may paraan.
may paraan. At saka hindi naman po, oo, hindi naman po pwede magsalita partner si Senator Koko.
Oo, may paraan. Kasi, mm,
'Di ba naka ilang impeachment na rin ang uh, kanyang uh, nahawakan.
yeah, pero this is different. This is different situation kasi.
Oo. Oo.
At that time, dire-diretso lang. Walang eleksyon. Ah, uh, nag-recess. Okay. Nung panahon, sabi ni kinuwento ni S P CHIZ, nung panahon yata kay Justice Corona, nasimulan pa nila din after the recess. Hindi na rin sinimulan during the recess.
Mm.
Ano lang ang problema ngayon dito? Kasi mag-i-eleksyon. Ma- ma- ma-expire kasi yung buhay ng House.
Yun.
Mag-expire siya eh. Sa mga panahon nila Corona, hindi nag-expire yan.
Yun talaga.
Kasi wala pa eh, hindi pa election noon.
Oo. Oo, oo.
So definitely, this is a different situation. Hmm.
Sa ti- sa tingin ko partner, yun talaga yung dahilan doon.
Oo, so, dapat aralin yung mga mga technicalities niyan.
Eleksyon kasi.
Dapat aralin. Kasi baka naman maalagay sa alanganin.
Oo.
But I think nga, kung magpapatawag si si, uh, si P B B M because nag-request ang Senado na special session, ah, ang tanong naman dito, eh paano? Ang special session ba? Di ba dapat pinapatawag ito kapag ka meron ng urgent na tatalakayin tungkol sa batas, not purposely for the impeachment. So, it's another issue.
Mm.
Hmm.
Ah. Ayun, no. Sabi ni Ator Kaloyal Lord.
Oo, oo. Oo.
Attorney, kapag naku, ba't dikit-dikit itong ano, oh, yung message mo Kaloyal na hindi ko maintindihan.
Ah.
Kapag nag oo, kapag
Wala. Kasi pa, pag millennial, pag hindi millennial, talaga hindi mo maiintindihan yan, partner.
ah, ganun ba partner? Okay.
Oo, oo, oo.
Oo. Oo, yun ang mahirap eh. Nasa ano, ano ba tayo?
Oo. Halata, halata.
Halata. <laughs> Kapag daw naghi-hearing, ah, busy, ano daw?
Hmm.
Ay, nako.
<laughs>
<chuckles> Ay, nako, sorry, kaloyal. Oo.
Oo, pinahalata mo, ka-loyal ka talaga, oh.
Oo, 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 ikaw talaga, ha? Sinusubukan mo ako kaloyal, ha?
I-cite mo in contempt, Mister Chair.
Oo, correct.
Cite in contempt.
Oo, bukas na bukas.
<laughs>
<laughs> Sabi daw ni, Dri, uh, ni Senator Drilon, trabaho daw yan at responsibilidad ng mga senador para sa taong bayan, sabi ni Lito To, de Torres. Pero yun nga, oo, yan ang trabaho. Pero as gaya ng sabi mo nga partner, iba yung sitwasyon ngayon ng impeachment dito kay uh, V P Sara. Kung ikukumpara natin doon sa mga dating impeachment na uh, case, di ba? Oh. So, yun ang uh, naging uh, medyo ano dyan eh. Medyo tumagal ang uh, impeachment trial para kay V P Sara sa Senado. But uh, sabi ni Joy Canonizado, my opinion, convicted or not si Sara sa Senado, ang importante, mabuladlad ang S A L N at lahat ng mga ginawa niyang kalokohan para malaman natin.
Mm. Yun. Mm. Mm.
Saka na tayo babawi sa mga senador na mag-quit sa mag-acquit sa kanya.
Mm. Yeah.
Ah, okay.
Partner, ang ayoko lang sa sinabi ni, ni, ni S P Chiz, ito. Okay ba? Okay, okay audio ko?
Yes, okay. Malinaw na partner.
Ang, ay, ang ayoko sa sinabi like this, binabato niya rin, partner.
Ayun, okay. Sige, part.
Saan ako naputol? Saan ako naputol na issue?
Ah, uh, doon sa sabi mo nga yung hindi mo lang nagustuhan.
Mabagal.
Oo, kay uh, kay Senate uh, President.
Oo. Oo. Kasi, eh, di ba, uh, in a way, biniblame niya yung House na mabagal.
Mm-mm.
Bakit ngayon lang pinadala? Parang yun eh, kung kailan mag-a-adjourn sa kanya pinadala. Pero tingin ko dapat hindi niya na ipukol yung bagal. Tapos ang mangyayari is, oh, mabagal kayo eh. O di, okay na mabagal kami.
Well, tatanggapin namin yon, i-refer ko yon sa Committee on Rules at sa legal team ng Senado para gumawa ng karampatang sagot at matimbang yung kanyang mungkahi. Pero may balik na tanong ako kay Congressman Neri. Um, ang nakalagay sa rules ng Senate, shall proceed with trial forthwith. Di ba?
Next po, for, from
Ang nakalagay sa rules ng House, shall be immediately referred to the Speaker. Ginagamit yung salitang immediately, ha? Pero dalawang buwang inupuan yan ng mga congressman. Dalawang buwang inupuan yan ng mga complainant ngayon sa Senado. Kung ang interpretasyon nila ng immediately, yung salitang immediately talaga nandun, ha, um, ay lumampas pa ng dalawang buwan dahil hanggang ngayon di pa nila nire-refer. Sa katunayan, yung tatlong impeachment complaint na bahagi ang Bayan Muna na nag-file ay in-archive na lamang at hindi pa rin nire-refer. Um, sino naman sila ngayon para madaliin kami samantalang sila naman ay tila hindi nagmamadali kaugnay sa kanilang reklamo mismo? Dagdag pa, gaya ng sinabi ko, hindi namin pwedeng ma-refer na yan at ma-convene yung court ng walang sesyon ng Senado.
Sir,
Pero i-refer namin yun sa aming mga legal teams para makonsidera yung kanilang mga suggestion.
Di ba?
Mm.
Ah, hindi, hindi yun maganda. Especially nakalagay nga dito sa, ano na, sa batas natin, uh, to forthwith proceed. Forthwith. Ibig sabihin, anytime. Di ba? Anytime yan. Walang delay. Di ba?
Oo.
O, eh, eh, bakit mo ngayon ikukumpara yung bagal ng House at huwag kayong questionin kung hindi kayo kumikilos?
Oo.
That's wrong.
Oo.
Diba? Kung mabagal sila, di so be it, kayo, mabilis. Hindi porket mabagal sila, magbabagal din kayo.
Eto partner, may tanong ako sa iyo.
Mali yun eh. Mm.
Tama, eh, basahin ko lang. Yun din ang sinabi rito ni Tal Atake kanina nabasa ko.
Oh.
What makes daw this ano to impeachment special?
Ah, what? Special?
Oo.
Ah, special?
Oo. Bakit nagmamadali?
Ah, uh,
Uh, di ba? Tama eh, kasi yung sabi mo nga kanina, uh, sinisis, sinisisi ni
hindi nila actually, it's not, uh, I think it's not the, um, kung special ba si V P Sara o hindi.
oh, at si Addictus Rex pala yung nagsabi.
It's more on, uh, it's more,
Kasi yun din ang sinabi ni Senate eh, President eh.
uh, but it's more on the question, ah, on technicality.
Oo.
Technicality talaga pag-uusapan dyan. Kailan mo tatanggapin yung articles of impeachment? Kailan? Kasi ang, ang sinasabi ni uh, Justice Azcuna, baka pag nag-expire na yung House, saka mo tinanggap, after na-expire yung House, baka mawalan sa ng saysay because yung nag-file ng complaint, wala nang buhay.
Mhm.
That's the issue. So, it's not really kung special ba si V P Sara or the, it's, they are uh, concerned on the technicality issues.
Oo.
Yan. Yun yun. Yun lang, I think. Hindi ba si V P yan? Tingin ko more on the technicality issues. Eh.
Oo. Kasi yung ano din ata, yung pagkakaintindi ko kung bakit sinabi yan ni S P, kasi ba't nagmamadali?
Mm.
Ba't nagmamadali kayo eh?
Mm.
<clears throat> Alam nyo naman yung panahon ng recess.
Mm. Mm.
Oh, tapos uh, kayo dyan sa baba, di ba? Uh, eh, eh, ano nyo, uh, kumbaga parang uh, hinabol ninyo bago pa man kayo magbe-break din.
Mm.
Uh, pinabilisan ninyo ang pag-i-impeach uh, kay uh, V P.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon, ah, eh kami rito.
Minamadali mo kami?
Oo, minamadali nyo kami.
Pero hindi, hindi rin siya magandang argumento.
Oo.
Parang nambebenda ka lang eh. Alam mo yun? Kung ginawa niyo yan, gawin din namin.
Oo.
Which is mali, mali, mali yun.
Mm-hmm.
Diba?
Kaya nga partner. So, well, uh, so far wala pa namang komento si Espiritu doon sa iminumong sinasuggest ni Senator Ko.
Mm-hmm.
Suggestion ba yun o opinion niya o hindi, partner, yung kanyang kanina yun eh.
Yung sa letter, yung sa letter? Ay.
Doon sa kapihan sa Senado.
Oo, oo, oo. Na magtawag na ng caucus. Magtawag na ng caucus.
Oo, na magkaroon ng caucus.
Ah, kasi di ba may letter siya, may letter siya.
Oo.
Pero, kasi parang kahapon, impliedly, ganyan ni Coco. Pero sabi niya, ilan na ba nagmamadali? Yeah, ilan na ba yung nagpapamadali sa atin? Ama, ilang letters na ba yan? O ilang, sabi niya, hindi pa naman yan clamor eh. Parang <laughs> ganun sabi niya. O di ba? Parang dati, napaka-sarcastic yung sagot na gano'n. Dapat, matalino naman si S P Chiz, iwas siya sa mga gano'n.
Mm.
Kasi magkakaroon yung misinterpretation.
Mm.
Sabihin, diktador siya.
Mm.
Ah, maangas siya. Ba't dapat iwas sa ganong words?
Mm. Correct.